Hi, hello, and for today's video, nagpunta nga kami buong pamilya sa Acienda Designer Outlet sa may Silang, Cavite. At ito nga, bago kami pumasok dito sa mall na ito, ay talaga may kinakain si Mama, pinupulot niya at inaalog-alog pa nga ni Papa, tapos pinupulot niya, kinakain niya. Ngayon, nung makalabas kami, nagtataka ako, nagpupupulot pa rin at talagang sarap na sarap siya. Kaya, na-curious nga ako, kaya sabi ko, "Papa, titikim ako." Kaya inabutan niya ako ng isa at pinaalog ko nga yung bunga kay kuya para makakuha. Ang daming nalaglag. Gusto ko nga kunin lahat. Pero talaga namang syempre ilan lang kinuha ko, baka malason to o ano. Tapos nagtuturo si mama, mas malalaki daw yung bunga nito. Wala namang kumukuha, kami-kami lang. Tapos ito pala daw ay yung dates. Kilala sa tawag na dates. Ayun yun. At sa Arabic name, ito ay tinatawag na Sweet Tamar. At talaga naman, ang sarap pala. At ang lasa niya, promise, ay parang Chico. Pero mas masarap to sa Chico, promise. Kaya kung mapapagawi din kayo doon, pwede kayong kumuha ng bunga dahil hindi naman kami pinagbawalan ng driver na kumuha ng bunga. Talagang legit masarap ito at alam ko nga mahal pa tong dates eh, di ba? So ayan, para dun sa mga mahihilig sa dates, ayan, punta kayo sa Acienda, napakadaming bunga. Nasasayang nga lang eh. At dahil ang daming mga naglagpakan doon sa lupa. So yun lang, bye!